Heto na naman ako sa kwarto ko, nakatulala lang sa kisame at walang maisip na gawin. Hays, bakit ba ang sakit ng dibdib ko? Kainis kasi? Bakit ba niya binalita sa akin na may date sila ni Helena? Ah, hindi. Wala lang to. Nababird lang talaga ako kaya ako nagkakaganito. O baka nasusobrahan lang ako sa kape. Tama, tama. Yun lang ang tanging dahilan, Carmela, at wala nang iba. Carmelita, nais mo bang sumama sa amin ni Teresita? Lumibot sa hasyenda? Tanong ni Maria. Nakangiti naman si Teresita at mukhang excited siya na isama ako. Ganito ba talagang totoong Carmelita? Nagkukulong din sa kwarto? O M G, hindi ko pwedeng ma-adapt ang personality niya. Ayokong maging loner. Wow! At dahil gusto ko rin maging busy para hindi ko maisip kung gaano kasaya ngayon si Juanito kasama si Helena, sumama na ako kina Maria at Teresita. Una kami pumunta sa palayan. Binabati naman ni Maria lahat ng mga magsasaka at kinukumusta sila. Wow! May potential talaga ang great-great-great-grandmother ko maging politician. Pagkatapos pumunta kami sa farm naman ng mga hayop. Noong una, napapasigaw ako kapag nagpapanik yung mga manok at nagliliparan sila, pero nasanay din ako nung pinakain ko na sila. Ganun din yung mga kambing at baboy, nagtatakbuhan sila nung makita nila ako. Mukha ba akong aswang? Dukutin ko atay nila dyan eh. Pumunta rin kami sa mga kwadra ng kabayo. Buti na lang gentle at calm lang yung mga kabayo at hindi sila nagkaroon ng panic attacks nung makita ako. Binibini, huwag po kasi kayong sumigaw, natatakot sila, bulong sa akin ni Teresita nung pumunta naman kami sa isang pond na puno ng mga ducks. Ah, kaya siguro sila nagwawala kasi hindi ko mapigilan ang sarili ko mapatili sa mga hayop. Wala naman kasing farm sa Manila at first time ko din na ma-encounter ang mga hayop na yun kaya kinakabahan din ako. Halos sa city kasi kami lumaki ni Jenny at Emily. Ngayon ko lang na-realize na ang saya pala tumira sa probinsya. Tahimik, mapayapa lang ang buhay. Padilim na ang langit nang makarating kami sa bahay. Naglakad lang kami kasi sinuggest ko sa kanila na kailangan ko ng exercise. At natuwa naman sila dahil lumalabas na daw ako sa bahay. Naku, kung alam lang nila kung gaano ko ka-love ang outdoor. Hmm, nagulat kami nang biglang sumulpot si Sonia at Helena sa pintuan ng bahay pagdating namin. Um, uso din pala feel at home sa panahong to ah. Bigla naman akong niyakap ni Sonia at Helena. Feeling ko tuloy ang tagal na namin hindi nakita. Anong ginagawa niyo dito? Tanong ko sa kanila. Tumawa lang sila at nagigigil pa. Oh, eh, narinig ko kasi na balak haranahin ngayong gabi ni Eduardo si Maria. At aking kuya Juanito ang tutugtog ng gitara. Sasama din ang aking asawa na si Ignacio. Kinikilig na balita ni Sonia. Nakita ko namang biglang namula yung pisngi ni Maria. Oh, Sinama ko na din dito si Helena, baka sakaling kantahan din siya ni Kuya Juanito, sabi pa ni Sonia, tapos kinilig sila ni Helena. Magproprotesta sana ako na baka mahuli sila ni Ama pero sinabi nila na nasa Laguna daw ngayon si Ama at Ina kaya walang problema. Bigla akong napatingin sa ulo ni Helena. Gosh! Suot niya yung pulang bulaklak na pang-ipit sa buhok. Napansin naman niya na tinititigan ko yung tali niya. Maraming salamat sa regalo mo, Carmelita. Ang galing mong pumili. Sabi ni Juanito sa akin kanina na bagay daw sa akin ang ipit na ito. Sabi niya habang hinihimas yung pang-ipit sa buhok. Oh my gosh! Sinuot niya yung ipit na yan kanina sa date nila ni Juanito? Wow! Gosh! Ibig sabihin alam na ni Juanito na pinamigay ko yung bigay niya sa akin. O M G! Maayos ba ang aking itsura? Kinakabahang tanong ni Maria. Nandito kami ngayon sa kwarto niya at halos excited ang lahat. seven p m na ng gabi at puro kuliglig lang yung naririnig mula sa labas. Pero ilang sandali lang biglang may tunog ng gitara na kaming narinig at may kumakanta na mula sa labas. Nandito na sila! Sigaw ni Sonia at agad silang nagtakbuhan papunta sa bintana. Never pa ako naka-witness ng panliligaw in Harana style kaya siguro hindi ako makarelate. Oh my gosh! In fairness, ang ganda ng kanta. Anong title nun? Ang saya i-download sa iTunes. Hi! At ang ganda ng boses ni Eduardo. Bihis na bihis din siya ngayon. Hindi mo aakalain na isa siyang hardinero dito sa amin. Tiningnan ko naman si Maria at sobra yung ngiti niya at parang sasabog na yung mukha niya dahil sa sobrang pula. Bigla akong napatingin kay Juanito na feel na feel ang paggigitara niya. Di ko alam na magaling pala siya maggitara, pero nakasimangot lang siya. Naiinggit siguro siya sa ganda ng boses ni Eduardo. Ha? Hindi ko namalayan na napatitig pala ako sa kanya. Kaya nung tumingala ulit siya sa amin, bigla kong iniwas yung paningin ko. Mahal ko Maria, tanggapin mo sana ang puso ko, sabi ni Eduardo. Tapos na pala yung kanta nila, kainis. Hindi ko tuloy namalayan kasi na-distract ako kay Juanito. Shucks! Lumuhod naman si Eduardo at agad na bumaba si Maria. Tinanggap niya yung bulaklak na handog ni Eduardo at nagtitigan sila. O M G! Di ko rin napigilan mapangiti. Kinikilig ako para sa kanila. Wow! Biglang naputol yung nakakakilig na eksena nang biglang nagsalita si Ignacio. Juanito, total nandito na rin lang tayo. Handugan mo din ang kanta si Helena. Tukso pa ni Ignacio. At napatingin siya kay Helena na ngayon ay kinikilig na din. Magsasalita na sana siya kaso biglang nagsalita si Maria. Ano? Tama bang narinig ko? Kay Helena? Gulat niyang tanong. At dahil doon, biglang nagbago din ang ihip ng hangin. Kung kanina halos mapunit ang mga mukha namin sa kakangiti, ngayon ay halos nakanganga na kami. Oh no!
Kaasar! Bakit alam na din ni Ignacio? Ang dami nang nakakaalam sa plano namin ni Juanito na naku, babalian ko na talaga ng buto ang lalaking to eh. Ignacio, tinatanong kita, anong ibig mong sabihin? Hindi na natapos ni Maria yung sasabihin niya kasi agad akong nagsalita. Nasa taas ako ngayon kaya medyo malakas yung pagkasabi ko. Ate Maria, ako na po magpapaliwanag, sabi ko. Tinignan naman ako ni Maria at bakas pa rin sa mukha niya na hindi niya na magugustuhan ang malalaman niya. Maraming salamat sa inyong pagdalaw. Maaari na kayong umuwi mga ginoo. At nagbow siya kina Juanito, Ignacio at Eduardo. Magsasalita pa sana si Eduardo kaso pinigilan na siya ni Ignacio kaya umalis na lang sila. Agad din namang nagpaalam si Sonia at Helena at nagmamadali silang bumaba bago sila abutan ni Maria dito sa kwarto. Sa totoo lang, natatakot din ako. Nakakatakot palang magalit ang great, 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 great grandmother ko. Wow! Naiwan lang kami ni Teresita dito sa kwarto niya at ilang saglit pa dumating na siya. Carmelita! Magpaliwanag ka! Sigaw niya. Tiningnan niya si Teresita at alam na nito na dapat na siyang mag-exit kaya naiwan na kaming dalawa ngayon ni Maria dito sa kwarto. Wow! Ah, ano kasi, nagkasundo kami ni Juanito na gumawa ng paraan para hindi matuloy ang kasal, pag-amin ko. Halatang disappointed si Maria. Napailing siya at napaupo sa kama niya. Alam mo naman kung gaano ka-importante ang kasal na to sa pamilya natin. Naiintindihan ko naman na bata ka pa at hindi ka pa handang magpakasal pero sana intindihan mo naman sila ama at ina. Ano na lang mararamdaman nila kapag nalaman nila ito? Sermon pa niya. Oh my gosh! Napahinga na lang ako ng malalim. Grabe. Hindi ako sanay na sinisermon na ng kapatid. Ako kasi laging nisisermon kina Jenny at Emily. Huwag kang mag-alala, sinisigurado naman namin ni Juanito na sasabihin namin sa tamang oras at maayos na paraan ang lahat. At pasensya na kung hindi ko agad nasabi sa inyo ni Josefina. Sagot ko. Gosh, naiiyak ako. Bakit ba ang babaw na ng luha ko? Ilang minuto rin, hindi nagsalita si Maria pero nagulat ako nang bigla siyang tumayo at naglakad papunta sa akin. Alam ko may malalim kang dahilan kaya nagagawa mo to. Gusto kong malaman mula sa iyo ngayon, Carmelita. Sabi pa niya habang hawak niya ang balikat ko. Gosh, di ko pwedeng sabihin sa kanya na kaya hindi pwedeng matuloy ang kasal kasi mamamatay si Juanito. At kapag nangyari yun, forever na ako mai-stuck dito sa panahon to. Wow, kailangan kong umisip ng magandang dahilan. Ah, alam ko na. Napahinga na lang ako ng malalim at napalunok bago magsalita. Gosh, to the highest level na ang kasinungalingan ko.
Ma- mahal ko pa talaga si Leandro. Sagot ko, oh my gosh, di ko kaya na sabihin may gusto ako sa isang stranger. Well, pero yun lang ang tanging legit na palusot na naisip ko. Oh, nagulat naman ako nang bigla akong niyakap ni Maria at tinapik-tapik niya ang likod ko. Sinasabi ko na nga ba, hindi hindi mo makakalimutan ang iyong unang pag-ibig, bulong niya sa akin at napangiti siya. Wow, buti na lang effective ang Leandro excuse ko. O M G. Kinabukasan pagkagising ko, kakarating lang din nila ama at ina at madami silang dalang pasalubong. And as I expected, puro libro at sinulid yung pasalubong nila para sa akin. Ay, bigla namang dumating si Juanito sa bahay at, at pinaalam naman niya ako kay ama at ina. Pumayag naman agad sila. Ay, feel ko tuloy, parang binubugaw ako. Nandito kami ngayon sa Lawa ng Luha. Dito lang kami sa loob ng Hacienda Monte Carlos, pinayagan gumala. Kanina pa kami naglalakad ni Juanito, pero hindi pa rin niya ako kinakausap. Wala na siguro yung effect ng drugs sa utak niya. Ang tahimik niya ngayon ah. Kumusta naman yung lakad niyo ni Helena kahapon? Tanong ko. Ako na ang nagsimula, mas nakakailang pala kapag hindi kami nag-iinikan. Ayos lang, sagot niya, pero di siya tumingin sa akin. Pinagtritripan na naman siguro ako ng lalaking to. Ay nako, hashtag snob. Ah, oo nga pala, nakausap ko na kagabi si Ate Maria. Sumang-ayon na din siya sa plano natin. Sabi ko pa, pero tumango lang siya. Kaazara? Ang haba na nung sinabi ko tapos tatango lang siya dyan. Hmm. At dahil sa inis, hinarangan ko ang dadaanan niya. Teka nga, may kasalanan ka ba sa akin? Bakit mo sinabi kay Ignacio ang plano natin? Alam na din ang kapatid mo na si Angelito. Reklamo ko sa kanya. Pero naka-poker face lang siya. Aba talaga? Si Sonia ang nagsabi kay Ignacio at tungkol naman kay Angelito. Sinabi ko sa kanya ang totoo dahil isusumbong niya ako kay ama at ina na nakita kanya sa kwarto ko. Paliwanag niya. Napatulala lang ako. Shucks. Tama nga naman. Mas okay na din yung malaman ni Angelito kaysa magkaroon na naman ng bagong chismis tungkol sa amin. At oo nga pala, matagal nang alam ni Sonia ang tungkol sa pagka-crush ni Helena kay Juanito at baka si Helena ang nagsabi kay Sonia tungkol sa Oplan Tigil Kasal. Hmm, napayuko na lang ako. Shucks. Wala akong masabi. Nakakahiya na pinagbintangan pa siya. Sa katunayan nga, ikaw ang may kasalanan sa akin eh. Narinig ko sabi ni Juanito. Poker face pa din yung expression ng mukha niya. Napataas naman yung kilay ko at binigyan ko siya ng, "What are you talking about, bitch look? Bakit mo binigay kay Helena ang pang-ipit na binili ko para sa'yo?" Sabi niya habang nakatingin sa malayo. Oh shucks, oo nga pala. Ah, eh, kasi Eh, hindi ako nakabili ng pangregalo sa kaarawan niya, kaya yun na lang yung binigay ko. Total, madami naman akong pang-ipit eh. Sagot ko. Akala ko ngingiti na siya pero biglang kumunot yung kilay niya at parang galit na ata siya ngayon. Wow, ganun ba? Parang baliwala lang pala ako sa'yo. Sabi niya sabay talikod. What? Tinawag ko pa siya pero di niya ako nilingon. Gosh, galit na talaga siya. Bakit parang ang babaw naman nun? Has, bahala nga siya dyan.